Barangay Kasabangan, Pio V. Corpus na tayo mga Lodi. At syempre gagala na naman tayo. Continue na naman yung ating gala, no? Yan, pasensya na tayo ay na-standby muna, no? Kasi meron tayong ginawa mga Lodi. Pero ngayon, gagala na naman tayo. Ayan, at syempre samahan nyo ako para lagi-lagi tayong magkakasama mga amigo. At syempre andito na tayo ngayon sa Barangay Kasabangan. Shoutout na lang sa mga taga Barangay Kasabangan, ano? Kung taga rito ka, andito na yung barangay mo at igagala kita mga amigo. At syempre papunta tayo ngayon mga Lodi sa bayan ng Esperanza. Ayan, kasi matagal-tagal na rin tayo hindi nakadalaw doon, naka-rides. Kaya ito, sabayan nyo ako, samahan nyo kami sa aming travel ngayon mga amigo. At dahil maganda ang panahon, maganda gumala. At nga pala, habang nagta-travel tayo, shoutout pala sa ating mga kababayang Masbate nyo dyan, especially sa ating mga kapinsanan, mga gwapo nating mga pinsan, ano? Family Alva, Malonis, ayan. Mega mega shoutout na lang sa inyo. At syempre Abayon family. Yan, shoutout na rin. At syempre sa ating mga kaibigan, ano? Nine Just Moto, Louie Labastida, Angelo Labastida, Roel De Jesus Vlog, at sino pa? Miguel Grotas. Ayan, mega mega shoutout. Yan at Tagihanon, shoutout din. Ayan, at kung gusto nyo magpa-shoutout, comment below para sa next vlog, Asia, shoutout kita. At nga pala, shoutout din kay Mylene Munoz. Sa mga naghahanap pala ng mga gown na pwede rentahan mga amigo. Yan, PM nyo si Mylene Munoz mga amigo kasi nagpaparenta siya ng magagandang gown. Ayan. So, andito yung page niya, Mix Gown Collection. PM nyo na lang mga Lodi. Kahit saang sulok ka ng mundo, mapa Luzon, Visayas at Mindanao ka man. Free deliver pa yan mga amigo. Kaya ano pa, i-PM mo na, baka ma-PM pa ng iba. Ayan mga amigo. Hindi ko na alam kung Barangay Kasabangan pa rin to, no? At syempre, ang mapapansin natin dito, nagsisilakihan na yung damo mga amigo. Parang wala atang mga DPWH na nag-grass cutter dito mga Lodi. Ayan. Asan na sila? <laughs> So dito pala mga Lodi, bihira yung mga kabahayan, ano? At syempre yung kalsada, standard pa rin. Wala pang widening na nangyari. Ayan, at syempre maganda mag-rides dito mga Lodi kasi nga bihira yung sakyan. At syempre presko yung hangin. Wala tayong maaamoy na usok. Yan, no? Yan ang kagandahan lang dito mga Lodi pag mag-rides ka dito. Hindi katulad sa city na talagang ang alikabok, agoy, Rode, manghihilamos ka talaga sa alikabok mga amigo. Ayan. At nga pala kung gusto nyo masubaybayan yung ating mga travel kasi lagalag tayo dito sa Masbate, please follow and subscribe mga amigo para kung meron tayong bagong upload, ma-update kayo. Malay nyo, Bayan nyo na o barangay nyo na yung ating iba-vlog, ano? Kaya ano pa inaantay nyo mga amigo? Please follow and subscribe at huwag nyo kalimutan na i-share yung ating video para makita naman ng ating mga kababayan yung lugar kung saan sila isinilang. Ayan o. At dito mga amigo, ito na yung pastuhan eh. Merong detachment dito ng army. Ayan o. Ayan. Kita nyo? Oh, ha? So, buti na lang walang checkpoint mga amigo. Kasi kung nagkaroon, nako, problema. Problemang malaki ng mga biyahero, ano? Mga motorista. <laughs> Yan. Problema yan mga amigo kasi siyempre pag wala kang lisensya o kaya naman expired yung rehistro mo, siyempre problema talaga yan. Pero sa atin, dahil sumusunod naman tayo sa batas, siyempre kompleto tayo kaya wala tayong problema dyan, no? Kaya sa mga mahilig mag-rides dyan, mahilig mag-travel, dapat mga amigo kompleto tayo, ano? Dapat nakarehistro yung ating sasakyan at syempre meron tayong lisensya mga amigo para naman kung meron mang checkpoint na madadaanan tayo, hindi tayo kabahan mga amigo. Yan ha. So dito, napakahaba nitong kalsada na to mga lodi. Ang mahirap lang dito mga amigo, pag nasiraan ka dito ay talagang mahirapan ka, no? Mahirapan ka dito kasi wala gaanong mga kabahayan dito mga amigo. Ayan, tinitingnan ko nga dyan, no, kung meron tayong natatanaw na mga bahay pero wala talaga <laughs> mga amigo. Yan, ito daw yung pastuhan dito mga lodi. Ayan, no. So talagang mahirap pag nasiraan tayo dito, kaya dapat yung ating motor pag mag-rides tayo dapat kondisyon siya, no? Para wala tayong aberya. Ayan, no. So ayan mga amigo, shoutout na lang pala sa mga sumuporta sa atin, ano, sa mga nag-follow kay DodzkieAdventureVlog. Ayan, at sa mga nag-subscribe din sa ating YouTube channel. Thank you, thank you ng marami mga amigo. Ayan, salamat din at lumalaki na yung subscriber natin sa YouTube, ano. Yan, thank you na marami mga amigo. At ang napansin ko pa dito mga amigo, parang walang street light tayo na nakita dito mga lodi. Parang mahirap ata mag-rides dito ng gabi mga amigo. Sana naman mabigyan to ng pansin ng gobyerno, ano. Dapat lagyan to ng street light para naman kahit gabi ka na mag-rides dito, gabi ka na, ginabi ka na pauwi. Ayan, so kahit papaano meron namang street light tayong madaanan, no? Kasi mahirap mag-rides pag walang ilaw mga amigo, lalo na kung yung sasakyan mo wala pang ilaw, agoy rode na ano na ini. Ayan. So parang mahirap mag-rides dito mga lodi pag gabi, ano. Yan, no? Kita nyo naman, mga poste lang makikita natin pero street light na ko po. Agoy, na ano na ini.
<laughs> Yan, pero okay lang yan. Baka ano, 10 years from now, baka malagyan na ng street light mga amigo. <laughs> Yung ibang barangay mga amigo at ibang bayan na napupuntahan natin, at syempre napapakita ko naman sa inyo, marami ng street light na nilalagay, pero bakit pili yung binibigyan lang, ano? Dapat sana lahat ng bayan o lahat ng barangay meron dapat street light para naman maganda yung ating ano kalsada tingnan pagkagabi mga amigo. Wag natin piliin kung saan lang tayo maglalagay. Ay nako. Sana pag naka-rides tayo dito sa susunod na taon, sana meron na tayong street light na makita mga amigo sa kalsada, no? Yan, para naman masabi natin na merong pagbabago. Pero pag walang pagbabago mga amigo, agoy, mag-ano na tayo, mag-isip-isip na tayo, ano? Wag na natin iboto ang mga taong wala namang kwenta sa ating bayan mga amigo. <laughs> Ayan. At dito mga amigo, pagdating natin, marami ng kabahayan. Hindi ko alam kung anong barangay na to mga amigo. Ayan, magtanong-tanong na lang tayo dito kung ano ang anong barangay na to. At syempre hanapin muna natin yung barangay hall nila para malaman natin kung anong barangay na to mga lodi. Ayan, oh. At baka andito sa looban yung barangay hall. So sundan natin itong jeep mga amigo para makita natin. At kung hindi natin makita yung barangay hall nila, magtanong tayo para alam natin. <laughs> At kung alam mo mga amigo, comment mo na lang dyan sa baba para hindi na tayo mahirapan. <laughs> Agoy, nano ba ini? Wow, ang ganda ng dagat dito mga lodi. Maganda maligo. Ayan oh. Buntot lang tayo dito. At ito si tatay, meron tayong nakitang matanda. Tanungin natin kung anong barangay na to. <laughs> Kaya manggali, maatras manggali kita. <laughs> Tay, anong barangay ni tay? Anong barangay? Salvacion? Ah, okay. Salamat. Lagi yan, didi? Lagi yan. Pwede ka kita, boss? Thank you. Salamat. Makiyagila po. Apo.
So paano mga amigo, hanggang dito na lang yung ating video at kung gusto nyo masubaybayan yung ating mga travel, mga vlog dito sa Masbate, mag-follow ka na at mag-subscribe para naman kung meron tayong bagong upload, ma-update kayo. Ako nga pala si DodzkieMotovlog na hindi pa sikat pero laos na. Bye bye mga amigo!